Hinog na ang pinya. Yan o. Pwede nang pitasin to. Hinog na. Yan. Daming bunga. Yan, marami po kaming nakuhang mangga dyan. Kasi nasasayang, nalalaglag lang. Yan. So, isa. Ang daming mangga niyan sa ilalim, oh, nalalaglag lang. Nagkakandalaglagan, kaya kinuha namin. Nanghingi kami pala. Ang dami niyan. Ito yung ano, apple mango to. Pero ito talaga native niyan, lalaki. Matatamis siya, hindi yan ano, hindi siya, wala siyang ano diyan, kusang tumutubo, yan dami pa nga oh. Yung namumunga talaga siya. <clears throat> Ito. Ay, mangga. Mangga namin oh. Yan, hiningi po namin yan. Kami. Habang nagmo-monitor kasi, nakaanghang lang kami. Negative ten.